Magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Saan man kayo naroon, magandang magandang araw sa inyong lahat. Ayan mga guys, ang ating katanungan ngayon, sang-ayon ba kayo na ang mga lalaki ang laging may kasalanan sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa mga ang sabi nga nila ng bababae? Alam kong ang lalaki, kung hindi mang bababae yan, kaya nga tawag mang babae kasi may babae din na naghahanap. Kaya karamihan ng mga nagiging kasabihan na ang may kasalanan ay ang lalaki. Sabi ko naman sa isip-isip ko, hindi naman siguro lalaki ang may kasalanan kasi kung wala kasi ang babae, wala rin lalaki, di ba? Kung siyempre, mayroon din mga babaeng nangangailangan, kaya nagkakaroon ng pagkakaunawaan at pagkakasunduan. Kaya lang, ang nangyayari ngayon, yung mga lalaki ang mayroong kasalanan kasi lalakero daw or babaero. Pero meron din kasi, kung baga sa ano, tabla lang yun eh. Hindi natin masasabing may kasalanan yung lalaki. Hindi rin natin masasabi yung babae may kasalanan. Ang atin din eh, patas eh. Kasi ikukumpara natin sa mga power. Pag walang positive, walang negative. Kaya may positive kasi may negative. Kaya tabla, patas lang. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na mga lalaki lang yung may kasalanan, lalaki lang yung mga babae. Kasi hindi naman magkakaroon ng babaero kung walang lalakero. Ibig sabihin, meron din naghahanap na babae. Hindi naman namimilit yung lalaki kung ayaw eh. Siyempre, pagka oras na may nangangailangan na babae, nagkakatagpo. Kumbaga sa ano, nagkasundo. Yun na. Kaya hindi natin masasabi na ang may kasalanan lang ay lalaki. Kasi hindi naman yan magkakasundo kung lalaki lang eh. Kahit anong pilit mo, kung ayaw talaga ng babae, wala kang magagawa. Hindi mo magagawang sabihin na mamimilit, hindi pwede. Kaya ang lahat ng bagay nagkakasunduan yan. Kaya ang aking hatol yan eh, patas lang. Hindi pwede na ay lalaki lang kasi mga babaero kasi mga lalaki. Hindi naman kasi magiging babaero yun kung wala lalakero. Meron din lalakero. Kaya yun ang aking masasabi sa aking palagay. Kung sa inyo, mga guys, kung ano yung palagay nyo. Kung talaga ang lalaki lang ba ang may kasalanan o patas lang. Kasi parang napapansin ko lahat ng mga nangyayari eh, ang lalaki lang talaga sinisisi. Tulad ng halimbawa, yung mga nananakit. Ang nalalaman lang natin, lalaki ang nananakit, pero mas marami ang mga babaeng nananakit. Binubugbog yung mga asawang lalaki, tinatarayan, hindi ina-under, mas marami pa yung ganun. Pero ang nalalaman lang natin, lalaki lang namumugbog, nananakit. Kasi yun lang ang nabubulgar eh. Kasi yung babae, pag sinaktan mo, magpapabarangay na agad. Pero ang lalaki, hindi. Hindi naman magpapabarangay yun, hindi naman magpapaalam na binugbog siya, binugbog siya, ganun. Kaya babae ang binubugbog, lagi ang nating nalalaman. Pero maraming mga lalaki rin na binubugbog ng babaeng asawa. Kaya hindi lang kasi nababalita kasi hindi naman nagsusumbong yung mga lalaki pag nabugbog eh. Nahayaan lang eh. Kaya ang babae kasi pag binugbog mo, mapabarangay ka kaagad. Kaya yun ang ating nalalaman. Kaya karamihan talaga ang lalaki ang may kasalanan. May batas sa ating batas. Oras na manakit ka sa asawang babae, may kaso. Pero pag ang lalaki ang sinaktan, walang kaso. Kaya wala nga ngayon nagpapabarangay ng mga lalaki. Kaya yun ang akin. Kaya dapat pantay sana, patas lang. Kaya wala tayong masasabing siya kasi, yung lalaki kasi, babae kasi. Kaya patas lang ang akin dyan.